Hello guys, so kadarating lang po namin dito sa Japan. Dito na po tayo sa bahay. And may mga good things and bad things ako nakita. Yung bayabas, okay na. May hinog na. Yung sayote ko namatay. Ayan. Ubos ang sayote ko. Ay, dapat namumunga na ngayon yan. Wala, matay. Pabayaan. Or hindi man lang kung ano nangyari dyan. Dinidilig naman daw ng anak ko. Pero again, matay yung sayote ko. So, mukhang wala tayong mabebenta ngayon. Mga patola, ang daming patola, mga nagulangan. Ang palayaya, naghinugan. Kumalat. Halos palanta na rin yung mga ampalaya ko. Pero ang daming mga bunga pa, oh. Yan, oh, ang daming bunga ng ampalaya. Yung bayabas ko dito, buhay pa naman. Lalaki yung mga bunga. I-update ko kayo na ibang araw. Jujube, mga hinog na yung bunga. Kaya meron na rin mga natuyo. Bulok na rin yung iba. So yan, titingnan natin ngayon ang mga halaman natin. Jabuticaba, okay pa. Ito yung giant jujube ko, yung Taiwan jujube, ang lago na ngayon. Ano, laki na ng sanga. So nung umalis tayo, isang straight na sanga pa lang po yan. Ngayon, lago na niya. Or ang lago niya na. Okay, silipin natin yung nasa loob ng mini greenhouse. Mga sampalok ko dito, yan, lalaki na. Dito pa rin yung mga kalat na iniwan ko. So, ito yung bayabas ko dito. Ito, hinog na. Yung iba, nalaglag na. Ayan, sobra ng hinog. Laglag na siya. Or, natanggal na agad ang paghawak ko.
Lago na ng ano. Wow! Parang gubat yung garden ko sa likod. Mamaya. Kita ko sa inyo. So, ito yung bayabas ko sa loob ng mini greenhouse. So, yan. Marami na po naglaglagan ng mga bunga. Ito may mga malalaki. Ayan, lalaki na. Ang daming pitasin na bayabas. Ito, ang dami na rin po naghinugan sa taas ng puno. So, yan, kung makikita nyo, nabulok na siya or sila. Ang dami, oh. Sumobra na pagkahinog. 2 weeks lang yan, guys, oh. Yan yung mga magaganda dati na malalaki. So, meron pa rin mga mapipitas ito, oh. So, ito, hinog na to. Pitasin na natin. Ito, pwede na rin to. Ayun, pwede na rin. Kunin muna natin to. Ayun, mga naghinugan na rin yung bayabas doon, oh. Ang dami. Sa minapuno natin. Ayun din, nabulok na yata. Mangga natin, ayan. Okay pa rin. Ha! Nakita ko malalaki. Ayan, napitasin na rin yan. So now, silipin natin ang garden. Ito, meron na rin mga naglaylayan. Yo guys, oh. Yung daanan ko, wala na ngayon, oh. Sukal na. So, nabumagsak na yung ano, sunflower. So natin ibang area. Tumba ko muna yun dyan. Ito yung Indian Jujube. Yan, may malalaki na bunga. Hinugan na, nagbabagsakan na rin po. Singkamas natin. Napakalago. Ayan, may mga nagtuloy na bunga. So hopefully maggulangan yung seeds niya. Hindi pa rin natin alam. So baka sa Sabado na ako makapag-ayos ng garden ko. Kasi kadarating lang bukas, balik sa work. Lagay yan guys, ang laki ng bayabas. So ito po ang garden ko now. Napakasukal. Yung papaya, silipin natin yung papaya, pero problema natin yung daan papunta sa papaya. Wala na po yung daanan, no? So gagawa tayo ng daan. Sobrang sukal. Laki ng mga damo. Yung ibang mga tanim ko, hindi na makita. Yun yung mga sili ko, hinog na. Yan, yung avocado ko, still alive.
Yung sili ko, ang daming bunga. Malunggay ko, buhay pa rin. Yan. Okay guys, so ito. Yung bayabas ko, buhay pa rin. Okay guys, so luckily, ito na po yung papaya natin. Ito yung nakalagay sa timba ng winter. And guys, look at that. Ah, di ba? 2 linggo lang ako nawala. Just imagine guys, 2 weeks mahigit lang yan. Bigla sila naglakihan. Oh, di ba? Bigyan natin ng separate update yan ah. So again, maraming sinawing palad sa mga halaman ko pero marami din naman okay. Dumaretso. O, yung mga talong ko na pinutol ko, nagsibula na ulit. Bago ko umalis, kinat ko sila. Tapos na matataas na may bunga na ulit. Okay. So medyo delikadong maglalakad ngayon dito kasi hindi ko alam kung may ahas dyan o wala. So, again, sa Sabado ko na ito may check ng buo kasi bukas back to work na po tayo. Kailangan maghabol. Marami akong bayarin. So, for the meanwhile, pitas tayo ng ilang bayabas. Yan. Bigyan ko na lang kayo ng separate update. Nakakadismaya. Okay guys, so andito naman tayo sa isang garden ko. And again, 2 weeks na nawala ko. Yan. So, gubat. So, hindi ko ito maayos for now. Ang linis nito, it's either Saturday or Sunday. Yung mga papaya ko, ayan, malalaki na. Ayan, may mga bunga na rin dito. Yung kasaba natin na yun, mga luya ko, ayan. Silipin natin ang papaya kung ano itsura nila. So, ayan, guys. Ito, ang dami na rin bunga. So, ito yung mga late na naitanim ko. Dami rin bunga. Yung kamote, naggalaan na. Nawala na yung balag ko ng ampalaya. Natumba na. Yung pipino ko, yun ang luwag. Or ang lago, sorry. Ito yung mga unang papaya natin na itanim. Wala pa rin bunga. Meron pero maliliit.
So, bigyan ko kayo ng update dito siguro Saturday or Sunday. Kasi hindi natin maayos pa to. So, simula bukas hanggang Friday, trabaho muna ako. So again, pinakita ko lang sa inyo yung garden natin sa kabila.